Ang Guangzhou Eounic Machinery ay itinatag noong 2017. Matatagpuan ito sa bayan ng Xiancun, distrito ng Zengcheng, Guangzhou, China. Ang lugar ng pabrika ay higit sa 30,000 square meters. Ang Eounice ay isang pang-agham, teknolohikal at matalinong negosyo. Bilang isang nangunguna sa pananaliksik at pagpapaunlad, kami ay gumagawa, nag-i-install at nagbebenta ng lahat ng uri ng mekanikal na kagamitan sa paradahan ng stereo. Isa rin kaming manufacturing base para sa maraming modelo at serye ng mga elevator sa pagpapanatili ng sasakyan. Ang kumpanya ay may mga propesyonal na teknikal na manggagawa at malakas na mga koponan sa paggawa. Ang layunin ng korporasyon ay nakatuon sa mga tao, pangunguna at makabagong, tapat at pragmatiko, nag-aambag sa lipunan. Gumagawa at nagbebenta kami ng serye ng mga lifting machine. Mayroon kaming serye ng mga kwalipikasyon sa pagmamanupaktura ng mekanikal na kagamitan sa paradahan. Nakakuha kami ng ilang mga patent sa pag-imbento at isang serye ng mga sertipiko ng karapatan sa intelektwal na ari-arian. Naipasa namin ang pambansang sistema ng pamamahala ng kalidad ng ISO 9001, sistema ng pamamahala sa kalusugan at kaligtasan ng ISO sa trabaho at tatlong sertipikasyon ng ISO 14001 na sistema ng pamamahala sa kapaligiran. Kami ay isang state-certified high-tech enterprise. Ang kumpanyang Eounice ay ang lalawigan ng Guangdong na dalubhasa sa bagong demonstration enterprise. Ito ay gumaganap ng independyenteng pagbabago ng pag-angat at paglipat ng mga produktong kagamitan sa paradahan ng mekanikal na garahe. Nakilala ang kumpanya bilang high-tech na produkto ng lalawigan ng Guangdong noong 2019 at nakuha ang sertipiko ng kalidad ng produkto ng transportasyon. Upang matulungan at mapagaan ang kahirapan ng mga problema sa paradahan sa lungsod, ang kumpanya ng Eounice ay nagtayo ng mga mechanical na kagamitan sa paradahan na nasa rehiyon na ng Asia, Europe, Oceanica at Amerika, at nagpatakbo ng ilang mga proyektong mechanical parking garage. Ang Eounice Company ay ginawaran bilang Guangdong Province Contract Abiding at Creditworthy Enterprise. Nagsusumikap si Eounice para sa kahusayan sa kalidad ng pagmamanupaktura ng mga produkto na binuo ayon sa kalidad. Ang aming layunin ay upang manalo ng mga customer na may kalidad. Ang kumpanya ng Eounice ay umaasa sa sarili nitong propesyonal na mga pakinabang, kakayahan sa industriya, makabagong espiritu sa espesyalisasyon, refinement, katangian, nobela, at iba pang aspeto ng tuloy-tuloy na malalim na paglilinang at kasalukuyan.